Ayan, magandang gabi po sa inyong lahat mga idol. Nandito tayo ngayon sa gilid ng dagat at susubok tayong mangisda dito para kumuha ng ating pangulam. So tingnan natin kung meron tayong huhulihin. Bali medyo gabi na kaming nakababa at yung tubig ay palaki na rin. So konting oras lang kasi baka hindi na tayo makatawid dun sa may barahan pagka nagpaabot pa tayo ng masyadong mahabang oras dito. So time check, it's now 6:11 in the evening. Bale si Oshino ko nandoon na sa tubig at kasalukuyan niyang inarya yung dalawang panyong lambat natin. So tingnan natin mamaya kung meron tayong huhulihin dito. Ayan mga idol, nandiyan na siya sa tubig at kasalukuyan siya nag-aarya niyan. Bale, medyo may hangin na. Hangin amihan. Ayan, dahil palaki yung tubig kaya yung alon ay medyo lumalaki na. Kaya konting oras lang ay hihilain din natin yan.
Lang, mababaw lang.
Eto na mga idol. Bali, papandawin natin yung ating lambat. So tingnan natin kung may mga tinga na. Time check, it's now 7:04 in the evening. So wala pang isang oras sa pagkakaarya kasi 6:11 tayo nag-arya.
Mali.
Kaya medyo maalon nga lang kaya kailangan careful. Baka mabasa yung ating camera. Ayan na yung ating lambat. Ayan, ito yung bungad natin. O yun, meron na.
Ako tayo. Meron na tayong algasin.
Yun, 1-0.
Bakit yun?
Pa. Hindi yata tayo mabobokya sa pangulam. At meron na mga tinga.
Yan.
Meron ulit. Uy, dalawang magkasunod pa. Tatlo, ito pa. Ayan pa. Galing.
Kaya lang, medyo maalon.
Eh, yung gusto nila eh. Maalon. Gusto ng isda, maalon.
Uy, yun na. May nakikita na naman ako. Ayan, ang lalaki ng alon ng mga idol.
Oh.
Woo! Ang kagandahan lang dito, buhanginan yung inaryaan natin. Wala tayo dun sa favorite spot natin kasi batuan yun sa kagabi na. Hindi tayo makaporma ng paglalambat sa gilid mga idol. Ang pangit kasi nung level ng tubig ngayon. Ayun, oo. Tatlo ulit. Tatlo again. Okay.
Yan, tatlo ulit.
Uy, tatlo ulit. Galing. Ayan, lalaki ng alon mga idol. Medyo naiirita ako dito sa camera natin. Dahil sinasalpok ko ng malalaking alon. Baka abutin yung camera.
Sa yung ating cellphone.
Wala na tayong pang bibidyo.
Yan, sunod na. Ng konti. Tayo sa tawagan.
Sigurado na idol. Malinaw na yung pang-ulam natin. Ayan, di pa tayo tapos mamandaw. Ayun, ba? Galing, sunod-sunod na.
O, taas.
Pagkabait talaga ni Haring Dagat. Ayan, saglit na oras lang, oh. Pang-ulam ka agad.
Oo. Sige, diretso mo lang. Oh, yun oh. Laki oh.
Ayun, oh, ang laki. Ano yan?
Ano yan? Akala ko bangus.
Ano yan? <laughs>
Akala ko bangus.
Ay, ayun. Ano, bidbid or queen fish.
Akala ko bangus na eh.
Ayan. Medyo matinik nga siya, idol, kaya lang malambot yung tinik niyan. Malasang isda yan. So, perfect na panggawang bola-bola, Shanghai. Kahit na pirito. Yun nga lang, eh talagang titingnan mo yung tinik. Napakalasang isda.
Uy.
Natin pandawin bandaro, malaking gulong, baka mabasa yung cellphone natin.
Ayan. Hanggang dito na lang muna tayo.
Kaya na. Malalim na doon, malalim.
Malalim na dun. Ito na yung nakuha natin, oh, mga idol. Oh, unang pandawan.
Angat.
Ayan, ang laki ng alon talaga. Ayun.
Taas mo na yung cellphone.
Ayan, pagilid na tayo mga idol. Hindi na natin pinuntahan yung sa laot kasi malaki na yung tubig doon at malalaki yung alon talaga.
Taas mo yung cellphone. Ang laki ng
Lumalaki na yung tubig, han. Ayan, nandun na tayo sa gilid. Ayan, buhanginan na.
Saka ito yung nakuha.
Ayan, lahat yung ating nakuha sa ating lambat.
Laki.
Ayan, oh.
Solid na rin.
Sulit na sulit na. Ang galing. Ayan, nakarya pa yung lambat natin doon. Tingnan natin kung may kukuhanin pa. Ay, mga idol, talagang palaki na yung tubig. Ang lalaki na ng mga alon niya. Ayan mga idol, kasalukuyan ng nililikaw ni Oshinoko yung ating lambat. Bale, mag-iisang oras na rin na nakababad yon. So, siguro kung may mga huli pa yon, baka sa bahay na lang natin tanggalin kasi lumalaki na yung tubig. Baka hindi na tayo makatawid dun sa may barahan at mabasa tong ating camera. Ayan na siya, bitbit niya na yung lambat natin. Meron pa mga tingahan?
Diba?
Saan tatanggalin? Aba, ang dami! Wow! Wow!
Bilis lumaki ng tubig. Lumaki alon.
Sa bahay na lang tanggalin?
Oo, abot tayo ng
Kaya nga, baka hindi tayo makatawid. <laughs> Ang daming tinga mga idol. Nakakatuwa naman. Ang galing! O yan, makikita niyo yan mga idol mamaya sa bahay. Papakita ko sa inyo yung pagtatanggal namin.
sa ako.
Alright mga idol, nandito na tayo ngayon sa bahay at ipapakita ko sa inyo yung mga nahuli pang tinga nitong ating lambat. Ayan.
Bali ito yung isang panyo.
Ayan, isang panyo yan. Ito yung pangalawang panyo. Ang sarap pa sanang mag-stay para maglambat. Kaso talagang palaki na talaga yung tubig. Kaya medyo nahirapan na rin tayo sa pagpunta sa barahan. Ang lalaki pa ng alon. Ayan yung ating pangalawang lambat.
Bali ito yung nasa laot na hindi natin napandaw kanina.
Ah,
Dahil malalaki yung alon.
ito pala yun. Ito yung hindi na rin nabutan kanina nung kinuha na natin ng mga tinga.
May bidbid.
Ang dami.
Ganda sana, palaki lang ng tubig. Palaki ng ano. Higit 20 yata ito. Higit 20 ba?
Ang dami. Mahigit 20. Dami.
Higit yata.
Sandaling oras lang yan mga idol. Wala pang isang oras.
Binigyan agad tayo ng
Bali, nag-consume lang tayo ng oras sa paglalakad. Pero sa pagkakaarya niya, wala pang isang oras yan.
dami.
Dami. Nakakatuwa. Meron pa. Meron pa sa may pataw. Meron pa din.
So yan. Yan lahat ang ating nakuha.
Wala na.
Mga sapsap na lang.
Ayan na lahat yung ating nakuha dito sa bahay. So hindi pa kasama dyan mga idol yung sinut natin kanina, yung nangunguha tayo dun sa tubig. Ito yung ating napandaw doon sa dagat. At ito naman yung dito sa bahay na natin tinanggalan. Ayan. Ang dami. Yan, dahil madami yung huli natin, makakapag-share pa tayo. So, catch and share ang ating episodes ngayong gabi. Ito yung pinaka-highlight sa lahat mga idol. Kahit na yan ay matinik, gusto ko po yan. Yan, masarap po yan kahit sa prito lang o kaya sa pinaksiw. Agree po ba kayo sa akin? Ayan.
Pala nag-aasin naman.
Tinitipak-tipak na.
So,
Ayan po mga idol, inyo pong nasaksiyan yung ginawa nating pangingisda sa gilid. Sa sandaling oras lang ay nagkaroon tayo ng instant pang-ulam at hindi lang yon, makakapag-share pa po tayo. So, kung nagustuhan mo po ang aming video at ang mga ina-upload naming fishing video at bago ka dito sa aming munting channel, maaari lamang pong pakipindot ang subscribe button sa ibaba nitong ating video at huwag kalimutang i-click ang notification bell para ma-update ka sa mga bagong videos na aming i-upload. So bye for now, thanks for watching, and see you to our next video. Thank you! Bye-bye!